Wow! Kim Chiu may inalay na awitin para kay Paulo Avelino. Sobrang in love na po talaga ang ating Chinita girl. You changed my life? So kilig naman. Umamin na sa publiko. Kaya ganyan pala siya at napapakanta sa showtime. Iba ang nagagawa ng pagmamahal. Napapaligaya ka nga ng sobra. Ang pagtanggap kay Paulo Avelino ang isa sa pinakanakakatuwa. Nagkaroon man ng anak, pinatunayan ng aktor na karapat-dapat siya at hindi hadlang ang pagiging binatang ama. Kaya naman, kung ano sabihin ng mga bashers, deadma na lang ang mahalaga, ang KimPau ay may relationship na. Kudos sa management na full support sa relasyon nila, especially kay Sir Deo. Kahit pumanaw na, mananatili siya sa puso ng mga supporters ng KimPau. Dahil siya ang unang naniwala at naging daan upang maging maligaya muli si Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, nakakatuwa yung You Changed My Life na kanta ni Kimmy. Tinanong kasi ni Miss Amy Perez kung kanino niya inaalay ang awitin na ito. Namula agad si Chinita Girl. Kahit hindi magsalita, kilala ng lahat kung kanino in love ito. Grabe, ang saya-saya ng lahat. Panoorin ninyo rito. Endgame na ang KimPau, forever na sila.